Dako kayo.
Unsa may imuhang gipangita dabay? Ay.
Bayabas, tabas.
Oh, ngaon tag bayabas. Ani mga kauban nato diri oh, ngitag bayabas itaon no. Gigut gigutom siguro di ba?
Kain tayo ng bayabas.
Napay dagan diha.
Ah, ngita ta. Ano lang.
Oh, so pak pakilala po natin si ano, yan si Edward, Edwin.
Edward. Edwin.
Abangan nyo po yung kanilang channel. Ah, uh, Gilias Twin, Bisayang <laughs> Bisa Australianong Bisaya.
Australiano.
Ayan. Oh, abangan natin. So dito po tayo sa farm ni Ate Edna. So shout out po Ate Edna, Kuya Bal, Kuya Rab. Uh, continue to support Kuya Val Santos Matubang, ano po. So ito po yung update sa mga saging. Meron na pong uh, talagang ano, yun, nakaka-recover yung iba. Yung iba ay medyo hindi pa, pero parang action na po sila ng ano. Ito ay lilinisan na rin. At uh, yung manglilinis ay ano pa, hired pa from Australia. <laughs> Grabe oh. Yan, uh, hired from Australia.
Magandang umaga.
Yan, magandang umaga. May buntag o Bisaya. Ah.
Shout out Ate Edna at saka Kalingap Rab. Kuya Kalingap Rab.
Yan, shout out daw. So sila po yung kasama po natin dito. Kasama si Ate Merlin. Tsaka yung kasama pang isa. So ito po yung ano, yung iba talaga ay naapektuhan ng init, pero may ano pa to, may chance pa. Makadala ng mga sampung kilo na bunga, okay na yan. So yun po, shout out po sa ating lahat. Ingat po tayo. God bless. Guys, interviewin po natin itong kasama natin kung yung mga karanasan nila sa Mindanao pa. So ano yung ano ano yung masabi nating pinakamahirap na naranasan natin uh, nung kayo ay nandoon sa inyong lugar sa Davao de Oro, sa bundok talaga? So sino ang una masagot?
Go.
Si Edward. Edward. Yan, <laughs> yan po si Edward. Yan, nakapula, tapos si Edwin. So, uh, sa Edward, ano yung pinaka masabi mong hindi mo makalimutan na naranasan mo na paghihirap uh, yung habang andun kayo sa sa inyo?
Yung ano, nag-aaral kami ng elementary. Tapos malayo pa ano sa eskwelahan namin, mga isang oras. Lala, ano, maglalakad kami bago ano, karating sa ano, eskwelahan.
Uh, isang oras ang lakad. Uh,
Tapos ano, nag-aaral kami na ano, yung ba balo namin yung Kamote, tapos yung ulam namin yung ano pa rin sa kamote, talbos ng kamote.
Hmm. Talbos, talbos. Oh, galay, galay sa ano.
Tapos ano, naglalakad kami, tapos yung tsinelas namin nakabitbit para ano, para matagal masira, para hindi masira.
Hindi, hindi masira, hindi masira. Hmm.
Tapos marami pa. Nag ano, like pag umulan, minsan nabaha yung ano, yung ilog.
Daanan.
Matagal kami ano maka maka anong tawag nun?
Katawid.
Makatawid kasi malakas yung ano, yung agos ng tubig.
Agos. Hmm.
Tapos ano, inabang, inab, pag naulan, inabangan kami ng ano, yung stepfather namin na si ano, si Papa noon.
Hmm.
Nakabang sa ano, kabila, inintay niya yung ano, yung maminto yung ano, yung tubig.
Kabila. Wala pang tulay.
Wala wala kasing tulay doon.
Hmm. So yun po guys, uh, sabi ni Edward, yung kanilang karanasan ay yun nga, yung pag-aaral, kamote ang baon, tapos yung uh, ulam nila ay talbos din ng kamote. Ayan. Si Edwin, ano sa'yo Edwin, yung karanasan mo din?
Sa akin naman ay pareho lang niya yung sinabi sa ano ko, sa kapatid ko. Sobrang hirap talaga noon yung buhay namin kasi yun, nasabi niya yung baon namin kamote at saka yung ulam namin yung talbos din ng kamote. At saka nag-aral kami noon, sobrang hirap talaga pero kinakaya namin kasi wala kaming magawa kasi nasa probinsya kami at saka malayo din sa ano, sa pinag-aralan namin mga isang, opo, isang oras din yung ano namin paglalakad.
Hmm. Sa, sa bundok. Mm, yung ano, uh, yung, yung sakit, wala kayo naranasan yung sakit doon, nung nagkasakit kayo.
Ah, wala, wala, wala po.
Uh, malakas yung resistensya. Okay, so yun po guys, yun po yung mga kasama natin. So yun po, dito po sila ngayon sa farm at tutulong po sila dito sa paglilinis dito sa Lakatan Farm. And uh, wala po silang ibang layunin na nandito sila sa amin kundi um, una, makatapos sa pag-aaral at matulungan po natin. Kasi po uh, yung sipag nila sa pag-aaral uh, talagang ano, hindi matatawaran. Alam niyo po, Lunes hanggang Biyernes nasa trabaho po sila. Yun po, Lunes hanggang Biyernes tra sa trabaho yan. At uh, pareho po sila nagtrabaho sa ano, parang restaurant, ano. Tapos uh, yung uh, linggo, ano, Sabado at saka Linggo, yun yung time na nag-aaral sila. So, yun, ngayon uh, nakita namin, uh, gusto lang namin na parang baliktarin na yung Lunes hanggang Biyernes, yun po yung time na mag-aaral sila. So sana maabot nila yung kanilang mga pangarap at uh, pangalawa pong layunin ay makilala nila yung kanilang uh, tunay na magulang, tunay na ama. No, so yun po. Kaya sana po pag-pray po natin na ano, ma makilala nila, makilala nila yung uh, tunay nila na ama. Okay, so yun po.
Um, magandang umaga, Kuya Kalingap Rab. Nandito, nandito kami ngayon sa kay Kuya, ay kang Tatay Dong Henry. Nandito kami ngayon para sa para makapag-aral kami at saka gusto po, gusto po namin makita yung tunay namin na ama. At saka gusto ko rin pasalamatan si Tatay Henry nang dahil sa kanya nandito kami ngayon. At saka, at saka pasalamatan ko rin yung buong pamilya niya kasi nang dahil sa kanila gan, nandito kami ngayon. Uh, magandang umaga, uh, Kuya Rab Kalingap. Sana po matulungan mo kami sa ano sa pag-aral. Uh, sana maano kami sa scholarship para matulungan kami. At saka kay ano kay Edwin. At saka sana darating yung araw na ano matulungan mo kami na yung ano makita namin yung tunay namin na ano ma-meet namin yung ama namin.
Tunay namin na ama.
Kasi matagal ko na pinapangarap na ano makita kami since um, ten years old. Pinapangarap ko na talaga, pinadasal ko sa Panginoon na magkita kami. At sana po matulungan mo kami. Okay.
So yun po, uh, sana po ay ano, ma uh, tulungan natin sila na una ay uh, makapag-aral at saka mahanap nila yung tunay na ma, tunay na tatay na maliit pa lang sila, yun po yung kanilang uh, pinagdasal talaga sa Panginoon na makilala nila yung kanilang tunay na tatay. So yun po, uh, please continue to ano, support Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, at sa lahat ng mga partners. And uh, pwede po uh, paki-share na lang, no? Bihira lang ako mag uh, ask ng help sa atin na i-share yung uh, video para sa ano, uh, makita nila yung kanilang uh, tatay siya, ano. So yun po, nagta-try po kami na mag-reach out sa pangalan na ibinigay uh, binigay sa atin. So God bless po.